Hindi direktang tinamaan ng Bagyong Lando ang Pampanga, pero lubog sa baha ang ilang bayan sa probinsya. Umapaw kasi ang Pampanga River na sumasalo ng tubig mula sa mga bundok sa Nueva Ecija, Tarlac at Aurora. Umaksyon live mula Pampanga si Marlene Alcaide. Marlene, ano-anong bayan ang apektado ng pag-apaw ng Pampanga River?
Luchi, pitong bayan nga dito sa Pampanga ang lumubog sa baha. Kabilang na dyan, ito nga kinatatayuan natin ngayon ang San Simon, kasama rin ang San Luis, Candaba, Arayat, Masantol, Macabebe at Apalit. Sa lawak nga ng epekto, nagdeklara na ng state of calamity ang probinsya sa mga lugar na lumubog sa baha. Hindi man dinaanan ng Bagyong Lando, ramdam pa rin sa Pampanga ang epekto nito. Binaha ang ilang bayan sa probinsya matapos umapaw ang Pampanga River. Dito kasi bumabagsak ang tubig galing sa mga bundok sa Nueva Ecija, Aurora at Tarlac. Ang mga apektadong residente, kanya-kanyang hakot ng gamit para maisalba mula sa baha. Pati mga alagang baboy dinala muna sa kalsada. Pero matapos mailigtas ang mga ari-arian, balik bahay ang mga residente. Ang ilan nag-grocery pa para may imbak na pagkain.
Hindi kami nakapag ano kagabi kasi mabilis ang pasok ng tubig. Eh, yan. Diyan lang kami mag-stay. Hindi naman inabot yung second floor ng bahay. Hindi kami lilikas.
Mahirap daw makipagsiksikan sa mga evacuation center. Kaya ang ilan, gaya ng pamilyang ito, mas gugustuhin magtiis sa bahay na hanggang baywang ang baha. Basta na safety nila ang kalan para paglutuan, ayos na raw sila.
Kaya pa naman.
So, kailan tayo lilikas?
Kapag lulubog na kami.
<laughs> Nakalubog na kayo, hanggang saan yung lubog?
Hindi, may taas naman dito.
Karamihan sa mga residente sa bubungan na kumakain, doon na rin sila naliligo.
Wala po ano eh, walang banyo kasi barado. Paano pag naiihi ka? Sa ano po, dyan na lang. Saan? Sa baha po.
Ayan, nagluluto po kami dyan. Dito lang po kami kasi mahirap po magano, hindi rin kami kasi marunong lumangoy eh. Tsaka yung mga bata.
Eh paano po, hindi ba mas nakakatakot kung mas tumaas pa yung tubig?
Hindi naman po. Hindi naman kami natatakot.
Walang nag-evacuate dito, dito lang yung tao.
Request lang nila, mahatiran sila ng relief goods. Hindi naman sila nabigo dahil nag-deliver ang lokal na pamahalaan kanina. Pero binalaan ng mga residente na posibleng hindi na maulit ang paghahatid ng pagkain.
Dati kaya nila. Pero ngayon hindi mo alam, meron biglang malaking tubig na bumababa galing bundok. So ang sabi ko sa kanila, susunod hindi na mauulit yon. Na hindi sila pwedeng hindi umalis. Kasi malakas ang agos ng Pampanga River eh. Baka matangay sila ng agos pag hindi sila umalis.
Tinataya nga abutin pa ng isang linggo bago tuluyang humupa ang baha.
Sa ngayon, Luchi, binabantayan ng mga otoridad kung gaano pa karami yung tubig na bababa galing sa iba't ibang mga bundok nga katulad dyan sa Nueva Ecija. At kung babagsak dito sa Pampanga, lalo't hanggang Sabado pa mananatili sa bansa ang Bagyong Lando. Kung magtutuloy-tuloy kasi yung pagtaas ng tubig, kailangan na raw pwersahin ang paglilikas sa mga residente. Kung nakikita nyo nga dito sa aking paligid, marami pa rin yung mga residenteng pinili na lang magpalipas ng gabi sa kalsada. Sa pinakahuling tala ng PDRRMO dito sa Pampanga, 7 bayan na may 58 na barangay ang nalubog sa baha. Higit 17,000 families ang apektado o 77,523 individuals. Pero sa listahan ng NDRRMO kanina, 73 families lang yung nasa evacuation center kanina. Samantala, dalawa naman yung naitalang patay at isa dyan ay natuklaw na ahas at isa ay nakuryente, ayon yan mismo kay Governor Pineda. Luchi?
Maraming salamat, Marlene Alcaide.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2015.